Guys, welcome to the gaming channel. Ngayon, laro tayo Roblox. Ayun na nga, malalaruin tayo. Pero, tignan natin. Pero clown lang siya. Kasi sa parkour na yon, nalaglag tayo at taglib pa tayo. Oh, kaya uulitin natin maglaro ulit. Let's go! Tayo nyo lang, yan. Pop. You're pink every job I dream of. Ito na. Ito na nga guys. Naglaro na tayo. Pero, sa clown na to, ito sa pinaka nakakatakot to. Ayan. Kaya ngayon, tayo ka. Kumaingay, nagagawa ko. Ngayon na nga, ano tayo, nag-ilagay card, kaya para mag-like and subscribe na kayo dyan. Kaya umpisa na natin. Tara na! Doktor kita akin. Wala ko dyan, aalis na ako. Ito na nga, may car dito, may tunnel para sa men. Ito. Wala pa ng ticket. Wala, umalis ka dito. Wala akong ticket. Ah, okay ba? Wala sa akin, Dok. Bahala ka dyan. Huwag ka na mag-join sa akin. Bahala ka dyan. Matagal pa yun. Kung ito na, malabay, lalaglag na tayo. Kakagastos. Yeah. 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 Kinabahan ako doon. May balon, may balon. Nahulog na ka tayo. Ayan. Oo, ano yan? Nakakatakot naman yan. Kapag nahulog talaga tayo dyan, kakainin talaga tayo yan. Naku, nakakatakot yan. Ayan pa, oh. Ito na, kailangan natin umiwas dito. Nakasunog talaga to. Mainit to. Kapag namatay tayo dito, namatay tayo. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Nakakatakot talaga, guys. Nakakatakot. First time ko lang talaga maglaro na ito eh. First time ko lang talaga maglaro. Kaya yan. Ito muna ang ginawa ko dito. Para sa YouTuber ko. Kaya, ay, nalaglag na tayo.
Iya, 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 iya. Iya, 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 oops, yeah, yeah. Oh, nakaiwas tayo doon. Ito na lang. Ano yung pinakamahirap? Kailangan natin magtandahan. Kapag namatay tayo, patay talaga tayo. Naku po, ano gagawin? Yan. Oops, oops. Nakakabahan ako. Nakakabahan ako. Buti na nakaiwas tayo doon. Let's go. Yan, natin pumunta dito. Papunta ko dito. Ito lang gagawin natin. Boom. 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 Kailangan, nandito na tayo sa may clown. Nakabuli na naman tayo. Naku po. Nandito na nga tayo. Ayun na nga, akit tayo dito. Baka may clown dito eh. Kailangan natin mag-ingat. Takbo! Ngabol na tayo, guys. Gagi ka. Oh. Gagi ka, nakakatakot. Buti na lang, guys. Di tayo nakahuli ng clown. Nakapunta na tayo dito, guys. Ito na. Ayan na ito. Ano yung clown, oh? Oh, nakakabahan ako. Gagi ka. Joke, pinaprank ako kanina. Sabi doon, nagbura ako kanina. Kasi sabi ko, nakapasa doon, gago. Sabi ko, gago, binasa ko yun. Ako po, guys, ito na talaga yung roller coaster. Wala pa! Wala pa! Wala pa! Ah! Tulong!
Buti lang guys, nakaiwas tayo. Di ako kakain.
Oh, itlog.
Sabi ko nga kanina, hindi ako kakain eh.
Bakit hindi ka kakain? Hindi ka ba nagugutom? Ako nga, nagugutom na eh.
Mamaya nga ako kakain. Sabi ko hindi ako kakain eh.
Oy, mag alas 12 na. Tanghalian na.
Naku po guys, kinakabahan ako.
Oh, Dok. Dok ko. Para si Doc tumaba. Mamitan ka ni Doc.
Aray ko.
Di ba, Doc?
Ano ulam?
Eh.
Sabi ko,
Wala. Dali na, bilisan na.
Pung!
Mamaya, magbili na yung ng
Pung, aray. Naku po, nahulog na naman tayo. Ayun o.
dalawa na tong itlog na niluto ko, Prince.
Putik, putik na yan. Nahulog na naman tayo.
Para sa inyo na dalawa. Oh, tulo na.
<laughs> Ayun!
Aray ko, ang sakit. Ang sakit nga.
Eh, ayoko nga kumain eh. Uy, kailangan natin umupos.
Ang sakit tuloy. Bilis, Dok. Para tumaba. Mamaya, hindi ka pa talaga nagbihis. Mamaya, maya, nandiyan na Kuya Ping.
Ah, tanan.
Bumili ng ulam lang yun.
Napugas. Takbo.
Itlog.
Di nga ako kakain.
Si Big Mo. Na, malaglag yan.
Laglag na naman tayo.
Gising pa kayo pagdating, Mami?
Hindi.
Tulog. Tulog na kayo. Ano oras kayo natulog?
Hindi, dumating na 5 a.m.
Hmm.
Laglag tayo naman. Ayun na, ito yung pinakamahirap.
Huwag mo itapon!
Wala, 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 wala. Oh!
O, Dok. Bagal na daw kumain. Itlog na nga lang kayo. Bagal-bagal ko. No, Prince?
Dito buksan natin kasi wala nang araw. Dito sira natin kasi maaraw. Ang init. Init ng upuan.
Makikita ko? Dok, makikita ako dun, oh. Yung sa clown. Yung Ferris wheel. Paano kayo to? Superpowers. Pung. Pung. Pung, pung.
Magbihis ka na kasi Doki doon.
Tubig!
Ayan mo tubig oh.
Okay na! Ako na! Huy! Ako na!
Kunin mo.
Ako na!
Kunin mo nga.
Akin na kasi.
Kunin mo nga ni.
Akin na kasi muna.
Ah.
Tubig!
Subo ka muna.
Tubig na.
Ayan na ang tubig.
Akin na.
Lapit-lapit na.
Kuha mo ako ng damit.
Isa rin to.
Tubig.
Ayos ko.
Pakuha mo ako damit.
Old prince oh.
Tubig nga.
Natapon na. Maaligan ko na oh. Ano?
Tapon! Tapon!
Natapon na eh.
Ay, nalaglag na naman tayo, guys. Kailangan kasi natin mag-ingat. Oh, oh, oh. Oh my God, may lava. Ano tayo? Palabasin nyo na ako, ha? Ayoko na dito, eh. Ano meron dito? Ha? Ah! Ano to? Ano tayo? Wala. Ano ba ito?
Oh, okay.
Laglag! Galing!
No, sige. Basag yan.
Ay, di mabasag ulo mo. Oh. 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 Tubig. Tubig.
Ano ba? Kunin mo kasi.
Tubig, tubig. Parkour Master. Parkour Master. Tubig.
Nandito na nga lang tubig sa malapit sa'yo.
Boom. Parkour Master. Parkour Master.
Hmm.
May parkour ako. May parkour ako. Bigla ako na kami. Kasi kailangan may game.
Hmm?
Kung ano nakabasa doon na game.
Huwag ka magsalita kasi malamang bibig mo.
So, okay. Tapos na yung game natin, yung game ng flying carpet, ano, day 7, yung day ng flag, day 3. Pwede mo na, bilhin mo, ano, flying carpet.
Hmm?
Pwede mo na.
Kayong gay ka na ba?
Ano yung kailangan mo ng day? Tapos na yung day natin. Pwede na natin kuhanin.
Saan ba yung flying carpet?
Dito! Hindi! Tingnan mo. Lilib ako.
Mm.
Hmm.
Yeah. Yeah. Yeah.
What?
Mm. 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 Mm.
Ito tingnan mo ang day nito. Hmm.
Oo. Mm. Saan tayo? Ay, oo.
Ikaw.